Ay, pre. Kamusta ba? May trabaho ba ngayon?
Wala nga eh.
Oh. Tapos ka naman din, di ba?
Ayun nga, tapos nga ako, nag-a-apply ako, hindi ako natanggap eh.
Bakit?
Oh, pare, anong atin?
Hoy, wala eh.
Hindi.
Oh,
Napag-uusapan na namin ni paring Kulangot na graduate din naman siya. Pero bakit wala siyang trabaho ngayon?
Graduate ako, nag-apply ako ng ano, electrical.
ngayon, electrical.
Hindi man ako natanggap. Eh, graduate naman ako, may ano ako, papel.
Yan kasi yung sinasabi natin. Alam mo, ang gobyerno natin ngayon, maraming kurap. Di ba? Di ba? Kaya ano kala nila, pag ikaw nagtapos ng pag-aaral, madali ka makakuha ng trabaho.
Oo.
Bakit nagiging bias? Di ba?
Yun ang problema dito ng gobyerno sa atin, di ba?
Yan ang naging problema sa atin. Marami kasing kurap.
Ano to, pinapaboran na lang yung mga ano.
Pinapaboran. Karamihan nga yan, pag nag-apply, pogi, tanggap agad eh. O, di ba?
Oo nga, pre, ah.
O,
Ano ako, electrical, ano ako, pero, oo.
electrician. O,
Pero hindi ako matanggap na, ano, kasi nga, kailangan daw may height limit, tapos may pleasant personality.
kita mo. Hindi na dapat nila tinitignan yung height with pleasing personality.
Oo, dapat yung, ano
Kaya nga
Dapat, kaya nga ako nag-aaral, kaya nga ako kunyari ako, nagsumikap.
ng tao, di ba?
Aral mabuti, nakagraduate, nakapagtapos.
tama. Tama. Di ba?
Tapos, yung pag-apply ko, wala rin nangyari.
Isipin mo,
Di, paano na ako nito?
kasi ganito yan. Alam mo, sa gobyerno natin maraming kurap. Yung malalaking may hawak na negosyante ng mga company na yan, negosyante rin yan. May mga kapit din yan sa taas.
Ibig sabihin, may kurakot rin dyan sa mga ano yan.
Dapat
May
Meron yan.
di ganon.
Sige.
lagay-lagay tayo sila.
Sa ibang company, pag nag-apply ka, iba provincial rate, pero ang baba, sabi, starting lang. Oh, starting to start, ilang buwan ka na, 3 buwan, 6 na buwan ka na, hindi pa tumataas ang sahod mo.
Kukuha ka ng valid ID, tapos kailangan may valid ID ka pa rin na hinihingi.
Oh, di ba? Kasi mo, pag nag-apply ka, magkano ang gagastusin mo?
Oo.
Medical, certificate, police clearance, NBI.
Parang ano eh. Nabaliwala yung pag-aaral ko ng ilang taon.
Oh, di ba?
Kasi parang siguro, mas maganda siguro, parang sa abroad ka na lang. Kaya mas maraming na nag-a-abroad.
Maraming Pilipino na nag-a-abroad dahil dito sa Pilipinas walang unlad.
Nabaliwala yung pag-aaral ko, ilang taon ako nag-aral, nagsumikap.
O, kita mo.
Ano nangyari?
Pare-pare.
Hindi ako natanggap.
Pare-parehas lang naman tayo.
Karamihan sa atin, kita mo,
Ilang beses ako nag-apply? Tatlo. Oh, nasaan?
wala.
Wala.
Kita mo, karamihan sa atin ngayon, na umuwi na sa construction, helper.
Oo, ganun. Oo.
O, di ba? Pero may pinag-aralan. Bakit? Yung malalaking company na yan, hawak din ng mga gobyerno yan. Mga tax, di ba? Isipin mo, tayo nga, nagbabayad tayo ng mga tax.
Ayun, ang nagpapabigat, oo, ayun ang unang number one nagpapabigat sa atin yung mga tax din na yan.
Kaya puro tayo kahirapan sa gobyerno. Bakit? Lahat sila, puro kurap.
Ang lalaki ng cut nila eh.
Ano, puro tax na lang. Hindi pero yung mga gusto mag-aaral, mga gusto mag-ano.
Kaya kayo sa inyo, pagdating ng eleksyon, iboto nyo yung dapat yung iboboto.
Dapat talaga. Yung dapat isipin mo, yung nakakatulong
Kasi,
Tama na.
sila.
Tama na.
makakatulong, oo, tama, mag-iisip tayo.
Isipan muna natin.
Di ba?
Hirap.
Lalo sa mga future.
Pag-isipan natin maigi kung sino dapat talaga natin iboboto.
Tama. Isipin natin yung future ng mga anak natin.
Hindi yung magaling lang sa bunganga. Hindi pag nakapwesto na. Pamaya na, wala na, wala nang ano.
Diba?
Wala na.
Ganun sa politika eh.
Mangangako. Wala rin.
Napapako.
Napapako.